Yo, what's up mga kabiyahe? Ang pagbibisikleta papuntang trabaho ay mayroong maraming benepisyo tulad ng number one, pisikal na kalusugan. Ang pagbibisikleta ay isang epektibong ehersisyo na nagpapalakas ng puso at mga kalamnan. Ito ay nagpapataas ng iyong metabolismo, nagpapababa ng antas ng kolesterol, at nagpapalakas ng respiratory system. Regular na pagbibisikleta ay maaaring maging paraan upang mapanatili ang magandang kalusugan at mabawasan ang posibilidad ng sakit tulad ng sakit sa puso, diabetes, at iba pa. Number two, mental na kalusugan. Ang pagbibisikleta ay isang magandang paraan upang mapababa ang stress at mapabuti ang iyong mood. Ito ay nagpapalaya rin sa mga feel-good hormones tulad ng endorphin, serotonin, at dopamine na nagpapabuti sa iyong mental na kalagayan. Maaaring magamit din ito bilang isang paraan ng paglaban sa pagkabahala at pagkabalisa. Number three, ekolohiya. Sa paggamit ng bisikleta, ikaw ay nakakatulong sa pagpapalaganap at pagpapangalaga sa kalikasan. Hindi ka naglalabas ng polusyon at hindi gumagamit ng fossil fuels tulad ng gasolina at diesel. Ito ay nakakatulong sa pagbawas ng carbon footprints at pagsuporta sa mga programa ng pangangalaga sa kalikasan. Pang-apat, ekonomiya. Sa paggamit ng bisikleta, ikaw ay nakakatipid sa gastos sa gasolina, parking fees, at iba pang gastusin sa paglalakbay. Hindi mo rin kailangang magbayad sa pampublikong transportasyon. Ito ay isang ekonomikal at abot-kayang paraan ng paglalakbay. Panglima, trapiko. Ang pagbibisikleta ay isang paraan upang maiwasan ang mga problema sa trapiko at maabot ang iyong destinasyon ng mas mabilis. Hindi ka apektado ng mga abalang kalsada at hindi na kailangang mag-abala sa paghahanap ng parking space. Ito ay nagbibigay daan sa iyo na mahanap ang mga mas mabilis at mas praktikal na ruta. Number six, produktibidad. Mas aktibo at gising ka sa umaga kapag nagbibisikleta papuntang trabaho. Ito ay nagbibigay daan sa iyo na maging mas produktibo at alerto sa iyong mga gawain sa trabaho. Iwasan din ang mga aberya sa mga pampublikong transportasyon, kaguluhan sa trapiko at stress na nauugnay sa iba pang mga paraan ng paglalakbay.
Ang mga benepisyo na ito ay nagpapakita ng malalaking rason kung bakit dapat isalang-alang ang pagbibisikleta papuntang trabaho. Ito ay hindi lamang isang epektibong paraan ng transportasyon, kundi isang paraan ng pag-aalaga sa sarili, kalikasan at ating ekonomiya. Sa mga benepisyo na ito, hindi ka lamang nakatipid ng pera at oras, ngunit nag-ambag ka rin sa iyong kalusugan at kapaligiran. Ang pagbibisikleta sa trabaho ay isang win-win situation. Isa ka rin bang kagaya ko na bike to work? Kung oo, please comment down below para malaman ko mga kabiyahe. At kung nagustuhan nyo naman ang ating video, huwag kalimutang i-like at i-comment mo na rin kung ano ang iyong masasabi. At syempre, pa-share na rin. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Thanks for watching. Bye-bye.